Pala dito.
Good day guys! Ngayon ay October sixteen. Bali, may first booking na tayo. Nakakuha ako dito sa Pasig to Pasig. Bali, ang pick up point ay sa Bagong Ilog.
Ayan guys, uh, pakaliwa na tayo dyan, papunta doon sa pick up point. Uh, medyo malapit lang naman siya galing dito sa stoplight.
So guys, ang first booking natin ay nagkakahalaga ng one thousand one hundred fifty-nine.
Madami po.
So malapitang biyahe lang tayo. At ang pipick upin natin dito ay filter cloth. Ayan yung mahabang hinihila nila. Ang tawag nila dyan ay sawa. Kaya hinahatak na nila. Basa kasi yan, kaya medyo may kabigatan. Kung tuyo naman yan ay magaan lang naman daw. Ah, guys, ah, first booking, pick up. Ah, tapos, ah, nandun pa lang ako sa pick up point, may nakuha na akong pang double booking ko. So, Pasig to Pasig lang din ito. Malapitan lang din. Sa, papunta na ako sa pick up point. Pick upin natin ang double booking natin.
Andito na nga pala kami sa pick up point ng double booking namin. Sir, pwede pa magtanong? Saan po ito? Saan po ito? Pick up. Excuse po, sir. Sir, pwede pa magtanong? Dito po ba ito? Oh, wala.
Nakabuera, sir, dito, sir.
Dito. Pick up po, Lalamove. Excuse, sir. Lalamove po.
Ayun. Dito yun.
Dito?
Okay, wala. Nasa kabila na yan.
Dito po nakapin eh.
Kabila na, no? Nasa kabila.
Sa kabila po.
Oo, nasa kabila. Pero mga ganyan kalalaki yan, no?
Pa-box na yun.
Oo. Tapos ang ganun. Sa kabila mo yung kukunin.
Saan ba yun? Dito?
Sa may harap ng Paint Hub. Warehouse din namin yun eh. Doon lang nandun naka ano yung...
Pwede pa makikisuyo pa ano? Pa pa waste.
Hindi, dyan lang mismo.
Ah, dito lang mismo.
Harap lang ng Paint Hub.
Ah, dito lang. Oo. Sige po, salamat. Excuse po. Lalamove po. Ay, ito, ito, ito. Sir, dito po ito.
Hindi yan, sir. Hindi, kabila yan. Kabila, kabila. Kaya off, magtanong ka doon, kaya off, kuya no.
Sa ah, ay, saan po ba yung yung isang warehouse nila?
Ito, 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 ito,
Dalawa daw po eh. Isa dito.
Ayun, sa kabila, sa kabila.
Mga ilan lakad lang po.
Yung pader na yan, lagpasan mo lang.
Lagpasan na. Ah. Sir, yung kalawang, kalawangin na gate ba?
Ayun,
Doon pa sa susunod. Ah. Sige po, salamat. Yung item daw nasa kabilang bodega nila. Baka ito yun. Gilid muna ako dito. Tanong ko muna. Sir, dito po ito? Yung kabilang bodega daw dito?
Ay,
Kabila pa. Salamat oh.
sir, ano marking code? Pick up ba yan, sir?
Oh, pick up.
Ah, dito yan, sir.
Ito, ito, ito. Lalamove.
Nandito.
O sige, pwede naman, pwede naman.
Ah, tayo ipatong natin. Para maitulak natin yung isip sa loob.
Mag, ano lang naman to, na, nabasa lang daw to eh. Bumigat daw kasi nabasa. Ano ba? Tao kaya magbababa niyan? Maamoy yung ano? Yun, kasya.
So guys, uh, first booking at yung double booking na pick up na. So papunta na tayo. Mas malapit tong double booking kaysa dun sa first booking natin. Kaya unahin natin to.
So So guys, nandito na tayo. Saan ba dito yung banda? Tawagan ko na lang. Sa pin location, nandito na. P B P M, ah, B P B <laughs> Media Trading. Saan kaya yun? Sa inyo to? Oo. Saan banda? Dito kasi nakapin eh.
Dental clinic.
As, yung nakabox?
Pero ito daw po yung bayad daw.
Ano ba ito? Ah, ito na yung bayad. So, doon pa daw sa may dental clinic. Ayan lang, sa unahan. Puntahan na natin yan. Wala yan, ano yan sa ano yun? Ah, ito na yun. Oh. Kabila po, kabila. Sa kabila.
Ila yung kaliwa ko kamay. Oo, kaliwa sa akin.
Wala ka sa piling ko sinta. Paano ang Pasko? Ah, pa-flash pala yan. Um, ah, guys, yung second booking natin, ah, twenty-two minutes away. So, let's go. Dali na natin yan.
Yung unang booking natin, yun pa yung last na mga red.
Oo. Kasi yun yung malayo. Tsaka, hindi naman daw nagmamadali si, ano, si kuya.
Uh, guys, hindi pa natin nabababa ang first booking natin. May nakuha na ulit akong panibagong booking. Bale, pangatlong booking ko na to. Uh, Pasig to Pasig lang din. So, unahin ko muna itong ibaba sa pupuntahan yan. Yung third booking natin or second booking kasi nag-double book ako kanina kaya second booking yun.
Ito?
Oo. Mabango yan, mabango. <laughs> Mabango. Hindi, ano. <laughs> Nabasa lang daw po ng tubig.
Hindi. One four one. Ay, ano ito?
Filter cloth daw po yan eh.
Ah, filter ba to?
Oh, yan po, yan po. Oh.
Ito ba yun? Sa swimming pool?
Hindi ko po alam eh. Basta pinapick up na sa'yo, ma maamoy. <laughs>
Oh, dati. Malaking sawa.
Oh, sawa. Sawa po yan, sawa.
Sawa to.
<laughs>
Ako, dalawang beses namin to.
Ayun, si Kuya.
Filter cloth?
Okay ah, thank you po.
Okay na to, sir.
Apo, apo.
Thank you, thank you.
Thank you. Hmm. Two kilometer away. Okay, first booking complete. Double booking complete. So, sa third booking na tayo.
Sabi, malapit daw sa Jollibee. So, yun, may nakikita akong box noon. Baka yun yun. Kasi ito si Waze, nagloko na naman eh. Uh, one minute lang naman. So guys, nakita ko na si Madam. Ayun oh, yung naka, ito, nakapula yata ito, na makulay yung damit niya. Tapos yan yung box niya. Ito yung box. Opo, nakalagay po ma'am. Ito at saka ito. Malapit lang ito yung ano, ah, uh, pagdadalhan. six minutes lang. Diyan lang pala. Diyan malapit lang. Diyan, hindi naman makita. <laughs> Basta malapit lang po. So, punta na tayo.
Ano? What? Ay!
Just to lang pala.
Kailangan malakas ka. Kailangan alam mo kung ano ang mga hindi dapat gawin. At isa to ng pag-ubos ng oras sa mga ganyang bagay. Pwede namang iutos lang yan, di ba? Malinaw.
Pa sila kay Kuya Roman. Pumapatay sila ng tao, Sarah. At ang Kalibonan, tauhan nila yon. Doon sila kumukuha ng paraan para maging aswang. Kung hindi pa maipasa ang mutya, nangangamba ako na pati si Tio Edgar.
So, dyan tayo pupunta guys. Uh, mag-U-turn lang ako.
햇살 속에 반짝이는 그대의 미소.
As! Ito bagong gawa ito eh. Bagong open lang ito.
So guys, kanina habang binababa pa lang yung mga item, may nakuha na ulit akong booking. Pasig to Bagong Bayan. So, pick upin na natin tong pang port booking natin. Let's go! So, ang layo pala ng pick up sa doon sa pinanggalingan ko is uh, twenty-one minutes. So, nakatakbo na kami. Uh, may eleven minutes na lang kami bago doon sa pick up point. Yan, lapit lang. Pick up lang tayo malapit. So guys, dito yung port booking kung saan saan pa tayo pinapunta ni Waze. Dito lang pala. Malapit lang sa McDo. Yan. Hinihintay pa yung tawag. So, hintay tayo ng abiso ni Kuya rito sa ni Manong Guard. Sige po. Update ko kayo guys. So yan na guys ang port booking natin. Mga medical supply yata ito. Ano ba ito? Ewan ko kung ano yan. So port booking. Dito pa din tayo. Bali five P M na. Ayun. Ayun ang N M E D. N M E D.
Siya matatamaan sa tuwing hahampas na ito kay Maestro Niya. Nang si Jordan ay naman takot, pilit na naman itong at maging aswang na may pakpak. Nasugatan niya si Mang Estong sa balikat. Pero kita ko noon, kaagad kong kinuha ang asin at bawang na inilapag ni nanay sa lamesa. Mabilis kong sinabuyan si Jordan kaya nagwawala ito sa hapdi. Ano kanyang nararamdaman? Si Jordan at tatlong beses na sinaksak ng punyal sa dibdib.
Lalamove po.
Nanghihinga si Jordan at bumugsok.
Ah, ito ang kabila.
Guys, fourth booking complete. So, abang-abang tayo, baka may pang limang booking tayo. So, tambay muna kami dito sa malapit sa sa Jollibee. <laughs> Jollibee kami. Uh, hintay kami ng pang limang booking dito.